Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin natin ang isang mahalagang paksa sa ekonomiya, ang mga modelo ng paikot na daloy ng pambansang ekonomiya. Sa pamamagitan ng mga modelong ito, mauunawaan natin kung paano nagkakaugnay at nag-iinteraksyon ang iba't ibang sektor ng ating ekonomiya. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! Ang mga layunin sa ating aralin ay nailalarawan ang paikot na daloy ng ekonomiya sa una at ikalawang modelo. Pangalawa, natutukoy ang mga bahaging ginagampanan ng mga sektor na bumubuo sa una at ikalawang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. At ang ikatlo, nasusuri ang ugnayan sa isa't isa ng mga sektor na bumubuo sa una at ikalawang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Maaring ilarawan ang ugnayan at interaksyon sa pagitan ng sambahayan, bahay kalakal, pamahalaan, institusyong pampinansyal, at panlabas na sektor sa pamamagitan ng modelo. At ito ay ang tinatawag na paikot na daloy ng ekonomiya. Ang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya ay isang diagram na nagpapakita ng ugnayan ng bawat sektor ng ekonomiya. Ipinapakita kung papaano gumagana ang isang ekonomiya sa pamamagitan ng pagtanggap ng kita at paggasta ng bawat sektor na bahagi ng ekonomiya. Bago tayo magpatuloy sa ating paksa ngayon, nais ko munang hilingin sa inyo na kung nagustuhan niyo ang aking video, pakibigyan ng thumbs up. Huwag kalimutang i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang dito. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, pindutin na ang subscribe button at bell icon para hindi nyo ma-miss ang mga bagong updates at malaking tulong ito para sa makagawa ako ng mas maraming content para sa inyo. Maraming salamat po. Balik tayo sa ating aralin. Merong limang modelo ng naglalarawan na ugnayan at pakinabang ng bawat sektor na bumubuo ng pambansang ekonomiya. Sa video na ito ay tatalakayin muna natin ang una at pangalawang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. So merong dalawang sektor ang unang modelo. Ito ay ang sambahayan at bahay kalakal at ito ay iisa. Ang sambahayan ay sektor ng ekonomiya na tumutukoy sa mga mamimili o consumer at ang bahay kalakal ay sektor ng ekonomiya na tumutukoy sa isang tao o pangkat ng tao tulad ng producer at negosyante.
Ang lumilikha ng produkto ay siya ring consumer sa modelong ito. Ang supply ng bahay kalakal ay demand nito kapag kabilang na ito sa sambahayan. Halimbawa, ikaw ay nagpunta sa isang isla na walang tao. Dahil hindi ka makaalis agad, ay gagawa ka ng paraan upang mabuhay. Maghahanap ka ng pagkain, gagawa ng sariling bahay, bubuo ng sariling damit upang matugunan ang pangangailangan mo dahil wala namang gagawa nito para sa'yo. Sa madaling salita, ang sambahayan at bahay kalakal ay ikaw lamang. Tunghayan ang paglalarawan ng sambahayan at bahay kalakal bilang iisa. So ang kita sa simpleng ekonomiya ay ang halaga ng produksyon sa isang takdang panahon. Ang halaga ng produksyon ay siya ding halaga ng pagkonsumo sa produkto. Upang lumago ang ekonomiya, kinakailangang maitaas ng kaukulang sektor ang kanyang produksyon at pagkonsumo. So punta tayo sa ikalawang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. So dito, ang bahay kalakal at sambahayan sa pamilihan ng tapos na produkto at salik ng produksyon. Ang tuon ng ikalawang modelo ay ang pag-iiral ng sistema ng pamilihan sa pambansang ekonomiya. Ang mga pangunahing sektor dito ay ang sambahayan at bahay kalakal. Sa modelong ito, magkaiba ang gampanin ng dalawang sektor. Ang pamilihan ng mga salik ng produksyon o factor markets ay kinabibilangan ng mga pamilihan para sa kapital na produkto, lupa, paggawa at entrepreneur. Ikalawa, pamilihan ng mga kalakal o commodity at paglilingkod. Tinawag din itong goods market or commodity markets. Sa panloob na daloy ay makikita na ang sambahayan ay pinanggagalingan ng mga salik ng produksyon tulad ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneur. Makipag-ugnayan ang bahay kalakal sa sambahayan sa pamamagitan ng pamilihan ng mga salik ng produksyon at dahil tanging ang sambahayan ang may supply ng mga salik sa paglikha ng mga yaring produkto na ikukonsumo naman ng sambahayan. Tutunghayan ang grapikong paglalarawan ng ikalawang modelo ng paikot na ekonomiya na makikita ninyo sa inyong screen.
So, sa paikot or sa ikalawang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya ay kailangang magbayad ng interes ang bahay kalakal sa paggamit ng mga kapital na produkto. Sa paggamit ng lupa, magbabayad ang bahay kalakal ng renta o upa. At sa paggamit ng paggawa, magbibigay ito ng pasahod o sweldo. Ang entrepreneur na nagmula sa sambahayan ay may kita na nakukuha mula sa pagpapatakbo ng negosyo. Ang kita ng entrepreneur ay nabibilang na kita ng sambahayan. Ang iba pang pinagmulan ng kita ng sambahayan ay kita sa interes o tubo, renta o upa at sahod sa paggawa. Sa panig naman ng mga bahay kalakal, ang salik ng produksyon na nabanggit ay mga gastusin sa produksyon. So ang entrepreneur na nagmumula sa sambahayan ay may kita na nakukuha mula sa pagpapatakbo ng negosyo. So ang kita ng entrepreneur na nabibilang na kita ng sambahayan. Ang iba pang pinagmulan ng kita ng sambahayan, kita sa interes o tubo, renta o upa, at sahod sa paggawa. Sa panig naman ng bahay kalakal, ang mga salik ng produksyon na nabanggit ay mga gastusin sa produksyon. Ang dalawang aktor ng paikot na daloy ng ekonomiya ay umaasa sa isa't isa upang matugunan ang pangangailangan at kagustuhan nila. Dito naipamalas ang interdependence ng sambahayan at bahay kalakal. Dahil kumikita ang isang sektor sa bawat paggastos ng ibang sektor, ang pagsukat sa kita ng pambansang ekonomiya ay nahati sa dalawa. Sa pamamagitan ng halaga ng gastusin ng sambahayan at bahay kalakal at sa pamamagitan ng kabuuang kita ng bahay kalakal at sambahayan. Ang kabuuang kita ay naglalaman din ng produksyon ng pambansang ekonomiya. Sa ikalawang modelo, ang paglago ng ekonomiya ay nakabatay sa pagtaas ng produksyon. Kailangang marami ang magagamit sa salik ng produksyon upang maitaas ang antas ng produksyon. Bukod dito, kailangan na maitaas ang antas ng produktibidad ng mga salik. Ang kailangan ay paglago ng kapital sa pamamagitan ng pagdami ng oportunidad sa trabaho, malinang ang produktibidad ng lupa, mapag-ibayo ng entrepreneur ang kaniyang kaalaman sa pagpapatakbo ng negosyo. Ang ganitong kalagayan ay magpapataas sa kita ng sambahayan at bahay kalakal.
So doon nagtatapos ang ating aralin. So punta na tayo sa ating unang gawain at ito ay tinatawag na Look a Word. So dito, hanapin ang mga mahalagang terminolohiya na may kinalaman sa ating aralin at isulat ang R1 kung nasa row 1, R2 kung nasa row 2, at D or hashtag kapag ito ay nasa pababa na hanay. So isulat ito sa inyong sagutang papel. Sa ating ikalawang gawain, ito ay tinatawag na ituloy mo. So dito, punan ng matapat na kasagutan ang mga patlang. Tandaan, ang iyong kasagutan ay tatanggapin ng iyong guro at itatama sa huling bahagi ng aralin. Sagutan sa pamamagitan ng 2 hanggang 3 pangungusap. Ang unang tanong ay, ang mahalagang papel na ginagampanan ng sambahayan sa pag-ikot na daloy ng ekonomiya ay, so dugtungan niyo yan kung ano yung isasagot niyo. Ikalawa, mahalaga rin ang bahaging ginagampanan ng bahay kalakal sa paikot na daloy ng ekonomiya dahil, so dito rin is magsulat din kayo ng 3 pangungusap. So pagkatapos yung sagutan, so punta tayo sa pagpapahalaga. Paano mo pagtitibayin ang kahalagahan sa pambansang ekonomiya ng ginagampanan ng sektor ng sambahayan at bahay kalakal? Okay, isulat ito sa inyong sagutang papel. Pagkatapos niyan, sa inyong panapos na pagsusulit, i-click ang link na nasa description ng video na ito at sagutan ang panapos na pagsusulit. So dito nagtatapos ang ating aralin. Magandang araw sa lahat ulit.